Good morning mga kasari, good afternoon, good evening, kung anong kayong oras ang sa aking video ngayon. For today's video ay mag-share po ako sa inyo kung ano ang gawi, ginagawa ko sa mga uh, maraming katabing sari-sari store. Yan po ang aking uh, share sa inyo at yung pag-uusapan po natin. Ang um, disclaimer lang po guys, lahat ng na-share ko sa inyo ay Uh, ginagawa ko po sa aking sari-sari store. At uh, yung mga malaki na ang kanilang sari-sari store at mala, matagal na po silang nagtitinda, alam na nila na po ang aking mga tips. At yung mga nagsisimula pa lamang at naplano na magtayo ng sari-sari store, um, meron po kayong makukuha na itong ideya. Pero nasa inyo po yan kung i-apply, i-apply nyo or gagawin nyo ang aking mga uh, naibigay na ideya. Um, sa hindi ko pa simulan, sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe uh, my channel, Elyn Vlog. And don't forget the like and share para marami pang makapanood nitong video kong ito. At uh, itong una-unang ginagawa ko guys o mga kasari ay magdasal po sa Panginoon. Huwag po natin kalimutan magdasal sa Panginoon dahil siya lang nakakaalam nito. At sila, siya lang ang nakakaalam kung ito ba ang ating, ang um, tama ba ang ating ginagawa? O ito ba ang kanyang ibinigay? Dahil kung may plano siya na hindi talaga sa atin kahit nasimulan pa natin, hindi niya ba? Ayan. Para lang sa akin, yan po ang uh, na na, na nalaman ko sa aking uh, pagkatao. Ayan. Kung hindi para sa iyo, hindi talaga ibinigay sa Panginoon. Pero kung ibinigay sa Panginoon, sa iyo talaga ibibigay. Ayan. Yan po ang napansin ko. At uh, yan po, uh, matagal na po ako sa uh, uh, mundong ito. At yan po, ah, uh, naisipan ko na kinakailangan po lahat ng ating mga ginagawa ay magdasal po tayo. Dahil kung wala siya, wala rin tayo. O wala rin ako. Dahil kung may plano siya na uh, ibinigay po niya nito ang aking sari-sari store, ibinigay niya talaga. At um, bigyan ako niya ng mga paraan kung paano ko ito palalaguin.
Yan, nga pag-usapan. Yung una-unang ginagawa ko, yan po, magdasal muna ako sa Panginoon kung anong mga dapat kong gawin. At yung bagong bukas sa aking tindahan, hindi pa ako magbukas, kinakailangan po magdasal po ako. Yan lang po ang ginagawa ko sa uh, unang-una. Ang pangalawa kong ginagawa ko ay dapat ako ay hindi mawala ng bigas. Ang bigas ang pinaka-importante po sa lahat ng mga paninda na hindi po maubos. Kung meron akong stocks na tatlo or apat na kilo, ayoko maubos yan. Kinakailangan po na bumibili ako kaagad para hindi po ako maubusan ng bigas. Ang bigas ang pinaka-importante dahil yan po ang hinahanap sa mga customers araw-araw. <coughs> Excuse me po. Ang pangatlo, dyan po tayo magkukuha ng mga repacking. Ang, ang mga repacking, kinakailangan po na lahat ng paninda ay meron pong mga repacking. Dahil dyan po tayo marami ang ating mga binta at marami, marami po tayong kita dyan sa mga repacking. Ayokong mawalan pong repacking. Kapag nakita ko yung, halimbawa na lang yung mantika ko, ang mantika ko ay mag-repacking po ako sa dalawang buti. Ang dalawang buti, naubos ko po siya ng isang araw. At uh, hindi po ako mag-repacking ng marami. Uh, dalawang buti lang dahil kapag ubos na, mag-repacking din ako dahil uh, meron pong uh, nagawa ko na marami akong repacking. Ang iba ay nabubutas, kaya uh, ayokong ganyan dahil malagkit na ang mga plastic. Kaya yun, dalawang buti ang ginagawa ko kapag ubos na, ah, yan, mag-repacking naman ako. At ang mga marami pang mga repacking uh, sa tuyo, yung mga soy sauce, yung mga ketchup, ako po talaga ang mag-repacking. Pero meron na, meron ding maghanap na uh, yung mga banana ketchup, meron po siyang maghanap na yung maliit lang. Uh, meron naman, meron naman akong uh, tinitinda. Pero mas marami ang aking mga repacking dahil ang aking repacking ay pinaka hinahanap ng aking customer dahil nabinta po siya dahil uh, maliit lang po ang aking um, presyo. Yan. Kung ang presyo ko ay meron pong five pesos, yung six, five minimum po ang aking, five pesos po ang minimum sa aking mga repacking ng mga soy sauce, mga ketchup, at yung mga <clears throat> mantika. May repacking naman ako na uh, tuyo. Yung tuyo. Meron po akong repacking na ganyan. Um, ang binta ko ay uh, thirteen kada isang. Uh, yeah. At yung pangatlo na ginagawa, kinakailangan po na meron po tayong uh, lista sa mga hinahanap nila. Yan. Meron po tayong lista sa kanilang mga hinahanap. Yun po pinaka-importante, huwag tayong mawalan ng mga hinahanap nila. Dahil yan po, magbalik-balik po ang ating customers. Kung meron tayong mga katabi na mga sari-sari store, pagpunta nila, kung wala siya, ay dyan po pupunta sa ating sari-sari store. Kahit unti-unti lang ang ating uh, pagbili sa mga uh, store na binilihan natin. Unti-unti lang, huwag tayong uh, bumili ng marami dahil uh, maliit naman ating at maliit na ating benta. Kaya unti-unti lang ang ating uh, pagbili. Kung anong mga hinanap ng mga customers, yan po inilista natin at bibilihin natin. Ayan po. Yan po ang ginagawa ko kapag meron, merong naghanap, ay bibili ako kaagad. Ah, kung merong benta naman. Pero ara, alam naman natin, sa araw-araw, meron po tayong benta. Araw-araw, kahit malaki man yan o maliit. Basta meron po tayong uh, pira araw-araw kapag meron po tayong sari-sari store. Yan po. Ang pang-apat, ang pang-apat na ginagawa ko ay um, ang mga kompetensya ko na mga sari-sari store, inaalam ko kung magkano ang kanilang mga paninda. Pag alam ko na ang kanilang paninda ay uh, maliit ang kanilang presyo, bumaba at sa akin ay tumaas, hindi po ako mababa ng presyo dahil mahal na po ang gasolina ngayon. At ang delivery, um, meron pa akong delivery fee kung hindi ako makakuha sa mga free deliver. Hindi po lahat ng mga, uh, lahat ng panahon na meron po free deliver. Kaya may panahon din na mag-order ako, meron po, meron pong delivery fee. Ayan. Ang ginagawa ko, ayan po, Kinakailangan na ang aking presyo, yan po ang aking presyo. Kaya, uh, ginagawa ko, may discount po ang bumibili sa akin. Kung meron pong bumibili na ten, ah, ten pieces o five pieces, depende po yan kung basta marami kang bibilhin sa aking sari-sari store na discount po ako. Ah, tulad ng ikita na natin na one hundred to two hundred ang iyong babayaran dahil marami kang binibili. May discount po kayo ng five to ten pesos. Yan po ang aking ginagawa. Lahat ng nasabi ko ay ginagawa ko po, maiulit ko. At dito lang po ako nagtatapos dahil mataas na ang aking video ngayon. At maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Sana meron po kayong mga ideya na kukuha sa aking mga na-share po sa inyo. Sa mga baguhan at nagtayo pa lamang at nagpaplano sa uh, sari-sari store, uh, sige, pagsimula na po kayo dahil ang ganda po, ah, uh, meron po tayong negosyo na sari-sari store. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. God bless.